So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay and nandito ulit ako upang sumagot sa inyong mga katanungan. Okay? Lahat po ng ating uh, katanungan o mga topic na pag-uusapan ngayong gabing ito is atin pong kukuhanin sa comment section. Dahil kayo po ang aking priority kung bakit ko ito ginawa itong channel natin dahil po sa inyo. Para sa mga newbie, para sa mga baguhan na gustong matuto. Sa mga hindi na dyan newbie, okay, sa tagal na nating nagba-vlog, okay, mag-comment naman dito yung mga naturuan ko, yung mga natuto sa akin noon, ngayon, at sa mga susunod pang mga araw, mag-comment naman kayo mga kamanok. Kung sa tingin nyo, yung mga videos na ginagawa ko is nakakatulong, okay, yung mga tips na nasa-share ko sa inyo is inyo pong naya-apply sa inyong pagmamanok. Ako po ay masayang masaya ng mga kamanok pagka alam kong uh, maraming magko-comment, marami akong natutulungan. Alright? So mga kamanok, uh, as usual, gaya ng ating palaging ginagawa, sasagot ulit tayo. Okay? Ito po mga kamanok ha. <clears throat> Ito po yung mga katanungan ninyo lahat. Iisa-isahin ko po yan. Kayo man ay newbie, kayo man is baguhan, kayo man ay nga ngayon pa lang nakapag-subscribe dito, wala po tayong pinipili. Kung ikaw man is medyo matagal na sa pagmamanok at gusto mo pa rin uh, may matutunan at willing ka na magtanong sa akin at uh, unawain yung aking sasagot, mag-comment ka lang and kayo po ay welcome na welcome dito. Okay? So, ito mga kamanok, ang una nating katanungan ay galing kay uh, Collection Channel. Ayan. Ang tanong niya is, Idol, tanong ko lang po, okay? Baguhan lang po ako bilang uh, backyard breeder. Uh, may bakuna rin po ba sa peste sa mga three to four months pataas? Salamat po sa sagot. Okay? Edgar po ng Dasma, Cavite. Okay? So, meron po tayo dyang uh, vaccine pagdating dyan sa N C D natin. Yan kasing peste, kung tawagin yan sa Ingles is N C D or uh, Newcastle disease. Okay? So, tayo po ay nagbibigay sa kanila ng N C D Lasota. N C D Lasota. Yan po yung, <clears throat> excuse me, yan po yung uh, mas mataas na vaccine kagaya ng N C D B one B one. Kita nyo po, N C D B one B one, may N C D rin siya. N C D B one B one para sa mga sisiw from day old up to two weeks old. Yun namang isa, N C D Lasota. Yan po ang pinagkaiba po niyan mga kamanok. Yung N C D B one B one ay para sa mga sisiw from day one up to day fourteen. Yung N C D Lasota naman is from day fourteen up to up.
Pag sinabing up to up, simula day fourteen, okay, ng inyong mga sisiw hanggang paglaki. Yan po ang ating ibinibigay sa kanila. Yan po ang yan po ang vaccine na kung saan is pinapa, pinapatibay po nito ang proteksyon ng ating mga alagang mga manok, mga sisiw, sa kung anuman na virus and bacteria ang dumapo sa ating mga alaga. Okay, especially yung mga pesteng ganyan. Kasi po, bakit po napakahalaga nitong N C D Lasota? Kasi po, pag po dumaan ang Newcastle disease o yung peste sa ating manukan at wala tayong vaccine na, na ganito or nito, wash out lahat yan, mga manok ninyo. Hindi kagaya ng, ng fowl pox. Kapag ka tumama, tumama ang fowl pox, kalimitan, mga sisiw lang po yung naapektuhan. Kung magkaroon man ng fowl pox, yung ating mga, mga tandang, atin po itong nabibigyan agad ng uh, solusyon. Okay, pag sa, pag sa sisiw dumapo, medyo hassle, di ba? Compared po natin pagdating sa peste, ubos yan. Sisiw man yan, tandang man yan, inahin man yan, walang pinipiling edad, wash out lahat. Okay? Kaya po napakahalaga ng Lasota. Para sa akin, N C D Lasota ang pinakamahalaga sa lahat ng vaccine. Although, lahat yan mahalaga, pero mas pinakamahalaga yung N C D Lasota. Yan po yung vaccine, ano, vaccine from three to four months pataas, pwede rin yan. Pwede rin uh, fourteen days pataas, pwede rin po yun. Okay? So, uh, Edgar, sana kahit pa paano, uh, nasagot ko yung katanungan mo about sa vaccine na tinatanong mo. Alright? So, next, galing kay Philip Ortiñez. Ayan. Idol Mamay, patanong lang po, pwede po bang ilagay sa empty capsule ang Levimin G K? Kasi pag inihahalo ko sa patuka, minsan hindi inuubos ang patuka. Sana'y mapansin mo, Idol, ang katanungan ko. Salamat, Idol. Okay? So, Philip, kung ang goal mo is i-intake ng iyong alaga, ng iyong manok, yung uh, Levimin G K, which is vitamins ng ating mga alaga, sabi mo nga, nasasayang lang ito kung sa pagkain mo ito inihahalo. Okay? Ang advice ko sa iyo, kamamay, huwag mo munang lagyan ng Levimin G K kung sakaling hindi inuubos ang pagkain. Ang mas priority mo muna is yung appetite ng manok. Okay? Tingnan mo ha, tingnan mo kung sa ganito kadami. For example, nagbigay ka ng forty grams. Hindi niya inubos. Hindi mo kailangan na magbigay ng vitamin sa kanya. Ang kailangan mo is uh, bigyan mo siya ng uh, appetite. Papaano mo bibigyan ng appetite ang isang manok? Siyempre, ifa-fasting mo, babawasan mo yung pagkain, tingnan mo kung may sakit yung manok. Okay? Hindi lang tayo puro sa vitamins ng vitamins. Kailangan po natin uh, tingnan yung manok, baka mamaya may sakit, tapos kailangan din po nating disiplina, disiplinahin ang ating sarili kung paano natin sila aalagaan ng mabuti. Kasi napapansin ko ano sa mga newbie, sa mga baguhan nat-, sa mga baguhan nating uh, nagmamanok dyan. Sa sobrang pagmamahal natin sa ating mga alaga, nagiging baby na natin sila. Anong ibig ko sabihin nagiging baby? What I mean is masyado nating bine-baby. Okay? Lahat ng pagkain na masasarap, ibinibigay natin. Sobrang dami naman ng pagkain. Overfeeding. fifty grams ang ibinibigay sa five months old. Hindi talaga yan uubusin. Okay? At the same time, mananawa yan. Magtatanong yung iba dyan, kamanok! Eh, ang sasarap na ng binibigay ko, hindi pagkain sa kanila, kompleto ng vitamins, bukod pa ang panghalo sa painom, pero bakit ang papayat nito? Yan yung sinasabi ko sa inyo mga kamanok. Pag masyado yung binaby ang manok, lalo po silang hindi gumaganda. Kailangan, ang uh, mahalaga lang dyan mga kamanok, yung needs ng alaga natin, yun lang ang ating ibigay. Yung pagpupurga, okay, yung pagbabacterial flushing, yung pagpapaligo, yung pagbibigay ng injectable supplements, okay, at the same time, yung tamang dami ng pagkain. Yan yung mahalaga dyan eh. Hindi po natin po pwedeng biglain yung ating mga alaga. Baka kasi yung mga baguhan dyan, bibigyan ko ng seventy grams itong manok ko para mabilis tumaba. Hindi po yan tataba kaagad sa mabilisang proseso. Yan po ay pangmatagalang proseso mga kamanok na kapag kayo ay sumunod sa prosesong yon, sigurado ako sa pagdating ng dulo, makakamit nyo yung magandang alaga po ninyo. Dapat ang inyong binibigay na pagkain dyan, kung hindi maubos, inyo pong ibaba, ibaba o ilagay sa minimum na dami ng pagkain. For example, nagbigay ka ng twenty grams, hindi pa rin niya maubos. Next meal, gawin mong fifteen grams. Ibaba mo ng ibaba hanggang sa maging isang kutsara na lang yan hanggat hindi niya nauubos. Pero hindi naman darating sa punto na kalahating kutsara na lang ang ibibigay mo at hindi pa rin mauubos. Check mo yung kalusugan. Baka kasi may problema sa sistema eh. May sakit, may sipon, kaya pala ayaw kumain ng maayos, nilalagnat yung manok. Okay? So yung paglalagay natin ng Levimin G K sa capsule, no need na natin gawin yan. Kung ang ating mga alaga simulat sapul is maganang kumain at nasunod natin yung tamang proseso kung paano natin sila aalagaan, kahit yan ay ibudbud mo lang sa pagkain, uubusin yan, sisimutin yan ng inyong mga alaga. Okay? Pero kung yung mismong plain na patuka pa lang na ibinibigay ninyo, hindi pa maubos, sigurado ako, unhealthy yung manok mo. Kaya tatandaan nyo ha, ang manok na hindi mag-ubos ng pagkain tapos kokonti na o nasa tamang measurement lang naman, may problema sa kanyang sistema. Ulitin ko kamamay ha, hindi mo na kailangang ilagay pa sa empty capsule ang Levimin G K para ma-absorb ng katawan ng inyong mga manok. Ang gawin mo dyan, Uh, i-fasting mo yung manok, bawasan mo ang pagkain, at kapag ka tumakaw na yung manok mo, saka ka maglagay ng bitamina. Okay? So, kahit pa paano, sana nasagot ko yung katanungan mo. So, next, pag-usapan natin ang kasunod na tanong. Eto ano, galing kay Bert Galero. Ayan, so, Idol, ako nagpapainom ako ng dalawang bitamina, yung uh, Promotor at saka yung El Toro. Kasi magkaiba naman sila ng benefits sa manok. Actually, mga kamanok, ano, yung Promotor po kasi is muscle enhancer pagdating sa ating mga alaga. Ibig sabihin, nakakapagdagdag ito ng nutrients, ng sustansya sa katawan ng ating mga alaga para mapunan yung protein needs ng katawan ng isang manok. Yung El Toro, ganun din po mga kamanok. Okay? So, parehas lang po sila ng goal, parehas lang po sila ng ibinibigay na nutrients which is na no, <laughs> parehas lang sila ng ibinibigay na nutrients which is yun yung amino acid. So, parehas lang po yan. Hindi mo kailangan magbigay ng parehas na bitamina sa iisang manok. Bakit po? Ma-over usage lang po ng bitamina yung manok. At yung over usage o yung over na bitamina and nutrients, pagdating sa sistema ng manok, i-release lang po niyan, ilalabas lang po. Only micronutrients lang po ang kailangan ng ating mga manok. For example, ano, for example, uh, ganito kalaki, ganito kalaki yung ibinigay mong uh, supplements. Yung isa, ganito din, pinagsabay mo sa sistema, ay ang kailangan lang naman na parte ng manok mo is ganito kalaki. Yung the rest, i-release lang niya. Yung sobra at hindi kaya ng kanyang uh, organs na i-absorb, ilalabas lang yan ng manok. Kaya sayang lang po mga kamanok. Tapos pagsasabayin mo pa ang dalawang bitamina na parehas lang naman ang purpose, which is magbigay ng amino acid at mag-build ng muscle. So hindi mo kailangan. Dun pa nga lang sa isang mga kamanok, sapat na po. At yung pong isang tabletas na ganyan, pinag-aralan po talaga yan ng mga manufacturer na talagang pag ibinigay nyo sa manok, eh walang matatapon, walang i-release, absorb niya lahat. Okay? Bawat bitamina, bawat suplemento, eh talagang inaral, siniyasat, okay? Uh, pinagbigyan ng uh, panahon para suriin at uh, maging maayos sa ating mga alaga. Okay? Kung parehas lang naman sila ng function, bakit kailangan mo pang pagsabayin? Pwede namang isa lang. Choose one at sigurado ako magiging mas effective yan sa ating mga alaga. Okay? So mga kamanok, yan lang muna ang ilang mga katanungan na ating sasagutin. Medyo mahaba na rin kasi ang video natin. So sa mga nasagot ko ang katanungan dyan, kung mapapanood mo man to, mag-comment ka naman. Okay? Isang like at sana ay mas para, panoodin mo pa ang ating mas maraming videos na ating i-upload. Sa mga magtatanong dyan, sa mga newbie, sa mga baguhan, welcome na welcome po kayo dito sa ating channel. So, paano mga kamanok? Excuse me. See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.